Eto mga sir, mag-overhaul tayo. Nadumayo pa si sir galing Batangas pa ito mga sir. Medyo malayo. Dahil sa motor niya mga sir na medyo malaki na yung nagagastos nito. 20,000 na daw yung nagagastos ni sir. Yan, pinaandar ko muna para maiparinig ko sa inyo yung gagawin natin sa motor na to. Para in case na ganito yung naging problema ng motor ninyo, at mas alam nyo na ideya kung ano yung mga gagawin, kung magkano magagastos ninyo. Kaya narinig niyo yung parang may kakaibang tunog. Yan, tuwing pinipihit ko yung acceleration mga sir, sumasabay lagi yung kakaibang sounds. Parang may nagkikiskisan, ganyan. Kapag pinatagal mo yan, ang susunod na tunog dyan, tunog big bike na. Tapos may kakaiba pang lagitik. Yan, mag-overhaul tayo. Kasi ang problema niyan mga sir, yung segunyal bearing, side bearing. Kasi nung nilubog daw yan, pinukpok. Hindi yata pinainitan ng butane. At yun yung isa sa mga ginagawa natin kapag once na naglulubog tayo ng bearing, talagang binubutane natin, pinapainitan para hindi mapwersa yung bearing. Kaya ito yung overhaul natin to. Kilometer na ito, 29 pa lang. Original pa to? Ba't agang ma-overhaul to? 29 pa lang to.
Isa na lang tornilyo nito ah.
29 pa lang mga sir yung kanyang kilometer pero nababa na.
Ano yan eh? Nalustrin kasi yata.
Sige, paghiwalay muna natin ito mga sir. Basta pagka nagpapahiwalay kayo ng ganito, segregate nyo lang yung mga pisa. Yan, magbababa tayo ng makina. Turo ko na lang sa inyo mamaya yung papalitan natin. At kapag mag-overhaul, yun yung mga gasket na papalitan. Yun yung mga importante dapat na hindi na binabalik. Eto mga sir, bali na paghiwalay na natin yung kanyang makina. Ito na yung makina niya. At ito yung wawalwalin natin. Nagsimula yung aberya nito nung nagpalit ng pipe hanggang sa nag-stack up yung ring to piston hanggang sa napapalit ng bago. Yan, bago. Yan yung dating nakalagay dito. Doon na nagsimula kasi maingay daw, maalog daw. At yun nga, sabi ni sir na, na pinukpok or pinilit yung segunyal na ilubog. Yun nga yung, yung iniiwasan namin, kaya gumagamit kami lagi ng butane para hindi ma-disalign yung segunyal. Kasi pagka pinukpok mo kasi ng habang nilulubog mo yan, medyo may katigasan kasi yan. Doon na madidisalign yung segunyal. Ngayon, para makita natin kung talagang may tama ng pukpok, kalasin muna natin to.
Tapos dapat may lagayan kayo ng ganyan. Sa igigit nyo lang. Kasi totally mas madaling gawin si scooter compare mo dun sa mga may dikambyo. Marami kasing gear yun. Ito, pag binakbak mo yan, bilis lang. Ito na mga sir, nabiyak ko yung makina. Ito yung sinasabi ni sir na may pokpok yung segunyal.
Mainit si Montebello.
Kasi nayupi-yupi yung oil catch.
Inulog pa.
Yan. At syempre matik, nagasgasan yung block.
Nanginayang din ako.
Kahit kabago-bago lang to, bali pangalawang block niya na to mga sir.
Puta na, Saudi nga, puta na, nasa Saudi nga kami, wala kami mabilang, hinahanap yung sigarilyo na tirang kalahati.
Kasi may tama na naman.
Kung alam mo lang eh. Tangina, layo yung pupunta mo, kung wala kang sasakyan, hindi mo pupuntahan yung tindahan eh.
Yan.
Alam mo, layo, parang pupunta lang
Nasira uli dahil doon sa segunyal. Siguro hindi masyadong nailubog to kasi nakikita ko dito parang mayroon siyang konting uwang na uwang na konti.
probinsya
Hindi siya talaga totally lumapat.
Bay, oo, doon. Parang dito ka, puro leyte ka lang, punta ka lang sa palengke.
Kaya dapat ito ginagamitan ng butane, pinapainit bago isalpak.
Dala namin trailer, kaya nag-uunahan pa kami ng mga pocket tarin dyan.
Tapos tatanggalin ko to, i-check ko to kung goods pa ba yung balance nito or kailangan ng i-rebalance ulit.
Pumasok ka sa kami nito mga to, sira ng aircon dito. Lalapit na naman yung ano yung sibuyas na bulok, no? Mm. Kaya pagka yung sinama kami sa ano, sa bahay, sa aircon, nasa bahay, sabi mo,
Yan, kaya matik, tatanggalin na yan. Dahil magpapalit tayo ng bearing, yung nagpapaingay dito yung bearing.
Paano tanggal ko na
Ayan, tanggal ko ng mga sir. Yung nagpapaingay dito mga sir, itong bearing na to. Ayan, may gasgas din yung piston. Tapos ito yung tama ng
Tanggalin mo ngipin mo.
ayan, pagpukpok daw nung ano, ilulubog ito. Kasi totally, mahirap man talagang ilubog tong segunyal na to sa crankcase dito. Kakailanganin mo pang painitin bago mo maisalpak na maayos to. Kaya ang gagawin natin, papalitan natin to. Tapos, siyempre, check pa rin natin to. Okay, tara mga sir, bali, ililinisan na natin ng gasolina, yung crankcase. At siyempre, nalinisan na rin natin yung segunyal niya mga sir. Kumbaga, nirepair ko yung segunyal niya. Binigyan ko na lang si sir ng isang side. Kasi goods pa naman yung isang side niya. Kaya nirepair ko na lang siya. Medyo nawala sa align yung segunyal niya. Kaya naninira ng block. At matik, kailangan natin magpalit uli ng bagong block. Ayan na yung pisa natin. Puro ginamit natin dyan, original na pisa. Kasi ayaw ko naman din na magkaroon ng aberya si customer kapag ka aftermarket yung ginagamit natin. Ito, nire-refacing natin kasi niiwasan natin dyan yung overheat. Kaya kailangan natin malinisan yan. Pati valve seal, yan, papalitan na rin natin kasi kasama yan sa isang set na binili na pisa.
Maya-maya, maglulubog tayo ng segunyal. After natin maglinis, kasi may gasolina kasi dito, gagamit tayo ng apoy, baka magkaroon ng sunog lang. Kaya maya-maya, after natin maglinis. Ayan, nalinisan na natin. Lagyan natin ng langis. Kaya magiging silbi niyang pampadulas mamaya pagka isasalpak na natin yung segunyal. At siyempre gagamitan natin ng butane. Papainitin natin sa loob ng 15 minutes para yung segunyal, pag nilubog natin to, isasalpak mo lang siya ng ganyan. Kasi yung nangyari dito kasi mga sir, pinukpok lang siya habang nilulubog. Eh, hindi naman dapat totally ganun ang gagawin kasi madidisalign yung segunyal. Kaya kailangan gamitan ng butane. Ayan, gamitan natin ng suplite or butane para maisalpak natin ng hindi pinupukpok yung segunyal. Sa loob ng 15 minutes, paiinitin ko muna. Ulitin natin ulit mga sir kasi hindi siya totally nailubog. Kulang sa init. Kaya yan yung pinaka-importante, mapainitan natin mabuti. Kapag di natin napainitan mabuti, ayan nga, hindi siya lulubog ng maayos. Kaya tinanggal natin uli at painitan natin uli.
Wala. Ayun na, pumasok.
Wow, tabingi. Eto mga sir, nailubog na natin yung segunyal. Kinailangan natin ulitin uli. Gawa kasi ng hindi nakuha ni Abit yung paglubog. Kaya, ayan, inulit natin uli. At ayun nga, naisalpak ko lang siya ng maayos. At palalamigin muna natin. Dowel, huwag niyo kalimutan para hindi ma-deform yung crankcase. Eto mga sir, nilagay ko na yung crankcase, timing chain, tapos yung gear ng ating oil pump. Ayan. Tapos ito, mga bago na dapat, hindi na dapat niretoke. Dapat pinapalitan kagad ng bago yan. Kasi pagsisimulan ng ano, tagas at overheat. Yan. Tapos piston, piston ring, block. Yan, puro original yung ginamit natin. Simulan ko muna yung ano, yung piston to ring. Yan. Ito na mga sir, ito na yung bago nating piston, piston ring. At yung gap, dapat hindi po yan magkakatapat. Kasi yung nangyayari dito sa una, nagkatapat na. Kaya dapat mas malayo. At ito na yung bago nating block.
Eto na mga sir, bali, nabuo na natin yung makina. Kulang na lang dyan yung CVT tambucho,
Victor.
ignition coil, yan lang yung kulang dyan. Tapos maya maya, pili na natin itong isang pa. At nagre-request si sir na sabay na yung magneto, repaint.
Ano ito na ano mo na to?
Kaya re-repaint din natin. Maya maya,
Ang
pagkasamahin natin yung makina sa kanyang chassis.
Kaya date natin. Pag bumalik pa yan,
Eto na mga sir, bali napagsama na natin yung makina sa kanyang chassis. Bali, install muna natin yung mga sensor at throttle body. At lagyan natin ng langis, coolant. Maya maya, pandre na natin to. Eto na mga sir, bali maandar na yung motor ni sir. Ayan, tignan natin. Kasi kanina, sumasabay sa acceleration yung huni ng bearing. Ito, ano, standard na siya. Kumbaga yung narinig na lang natin, yung belt na lang. Kasi hindi na siya sumasabay sa acceleration. Oh.
Ay, gago ko yung pasilyo. Ay, ganun eh.
Tapos idadiagnose natin
Hawak ko yung ganun ko. Ang dami ko ng
para makuha natin yung saktong-saktong minor at ma-reset din natin kung sakaling or di kaya kung may error code kaya matanggal natin.
sa ball bearing. Hawak ko yung pasilyo. Nakita niyo yung pasilyo eh. Ang ganun daw talaga yung ginawa ko.
Okay, tapos na tayo nag-reset at ibabalik na natin lahat-lahat na at na-check naman natin na wala nang leak. Kaya makakauwi na rin si sir na dumayo pa. Okay. Natapos na rin natin. Kaya makakauwi na.
Natawa ng kaninong hero.
Sa mga magtatanong, magkano nagastos nito mga sir? Bali, gumastos lang ito ng ano. Kasi hindi ko na din siya siningil dun sa segunyal. Ayan, kulang-kulang 8 inabot yan mga sir. Kasama na yung pisa, saka labor. Okay, ito na natatapos yung video natin.